Hi guys, kakauwi ko lang and kakatapos ko lang din maligo. Ay meron ako ditong biniling croissant. Nakita nyo naman yung kinain ko kanina dun sa Caffeine Cake. Ayan, kaya umorder ako ulit kasi nasarapan talaga ako. Hindi ko alam bakit sobrang gustong gusto ko ang mga sandwich ngayon. Sobrang yummy. Wow. Tingnan nyo naman oh. Oh, sarap. Tingnan nyo guys, so itsura pa lang sobrang sarap na. Mm. Grabe, solid. Ano pala tong kamatis, sibuyas, ham, saka cheese, saka lettuce. Mm. Mm. Bago ko makalimutan, meron palang kasamang pipino. Guys, last bite na. Let's go. Sarap.